Maging malaya ka mula sa lahat ng kulam, kakapusan at pang-aapi sa iyong isipan. Maging malaya ka ngayon.
Ako si James, mula ako sa India. Nagpunta ako rito, dumalo sa conference at nakinig sa salita ng Diyos mula sa lingkod niya, si Apostle Kathryn Krick. Ipinakita ko ng live sa aking asawa ang kaganapan sa conference at habang siya ay nananalangin para sa mga may sakit at sa mga nangangailangan ng kalayaan, agad na gumaling ang aking asawa sa aming tahanan. Matagal nang nagdurusa ang aking asawa mula sa matinding sakit ng sciatica. Hindi siya makalakad ng maayos. Dumaranas siya ng matinding pananakit ng likod. Hindi siya makatulog buong magdamag. Hindi siya makaupo ng matagal. Hindi siya makatayo ng maayos. Hindi niya magawa ang anumang bagay. Ngunit ngayon, sinabi niya na siya ay ganap ng gumaling. Pinapasalamatan ko ang Diyos. Pinupuri ko ang Diyos. Ibinibigay ko ang kaluwalhatian at karangalan sa Diyos, sa Panginoong Hesukristo, at sa Kanyang lingkod. Siya ay dumating dito na may dakilang puso at malasakit upang ipanalangin kami. Ako ay lubos na nagagalak at naniniwala at nagtitiwala na ako ay napalaya at ganap ng naligtas.